Ang lamig.
Anong problema?
Anong problema? Tatanong mo ko anong problema. Tignan mo nga sitwasyon natin ngayon, Mateo. Nanolob tayo ng bahay ng bahay. Nagnakaw ka na sasakyan. May nabaril kang kapitan kanina, tapos tatanungin mo kung anong problema.
Ginawa ko yun para sa pamilya natin. Masisisi mo ba ako?
Alam ko naman yun eh. Pero
Pero ano?
ito ba ang buhay na gusto natin? Ito ba ang tamang buhay para kay Fatima?
Siyempre hindi. Wala naman may gusto nito eh. Pero nangyari na kung anong nangyari. At kailangan kong gawin ang lahat para mailigtas ang pamilya ko. Tapos sisisihin mo ako?
Hindi naman kita sinisisi eh. Hindi ko alam. Ewan ko na. Nalilito na ako. Siguro, sa sarili ko yung sinisisi ko eh. Kasalanan ko lahat ng to. Lahat ng tao sinasabi na sa akin na huwag akong iibig sa mortal. Pero pinilit ko. Pinaglaban ko. Hindi naman nangyari ngayon. Tingnan mo tayo. Anak ko'y nagdurusa, anak ko'y nahihirapan. Hinabol tayo ng aswang, hinahabol tayo ng mga tao. Nagtatago tayo sa buong mundo. Si Fatima ay nahihirapan. Si Fatima sumalo ng lahat ng kasalanan ko. Kasalanan ko to eh.
Tama na yan. Tahan na. Huwag mo sisihin ang sarili mo sa mga bagay-bagay na hindi mo naman kontrolado. Sino bang mag-aakala na yun ang magiging resulta ng desisyon mo noon? Pero tama na pinaglaban natin ang pag-ibig natin. Huwag mong pagsisihan yun. Dahil sa pag-ibig na yun, kasama na tayo ulit. Buo na tayo ulit.
Pero hanggang kailan tayo mabubuo? Ang dami-dami nating kalaban. Ang dami-dami gusto maghiwalay tayo.
Hanggat hindi tayo tumitigil na lumalaban, hindi na tayo mapaghihiwalay. Kaya hindi dapat tayo tumigil. Kahit aswang man, kahit tao, task force, hindi ko sila uurungan hanggang sa huling hininga ko. Tataya ko yun para sa pamilya ko.